Aktor Sam Milby nagsalita na tungkol sa nangyari ng kanyang fiancée na si Catriona Gray. May na-realize nga ba ang aktor kaya siya mismo ang nakipaghiwalay kay Catriona? Madami ang nagtataka dahil biglaan ang paghihiwalay sa dalawa gayong maayos naman ang takbo ng kanilang relasyon. Maraming nagulat rin sa mga revelasyon na binulong kay Ogie Diaz galing sa pinagkakatiwala ang source niya dahil sa nakakagulat na kadahilan. Kamakailan lang sa interview ni Catriona, unang question sa kanya ay sinagot niya ito at kapansin-pansin ng mga netizen na hindi na raw suot madalas ni Catriona Gray ang engagement ring na ibinigay ng fiancé na si Sam Milby. Sa kabila ng lahat, nagpaliwanag si Sam ng private conference kay Ogie Diaz kung bakit ginawa ni Catriona iyon. Sobrang nagulat din si Ogie Diaz sa napansin ng mga netizens na kapag andyan raw si Alden Richards, ay laging raw hindi suot ang wedding ring nila ni Sam. Pero ayon sa source ni Ogie, isang buwan na raw hiwalay ang dalawa at noon sa ikatlo ng Enero sa birthday ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Nagkikita pa rin sila together kasama sa iilang events kaya hindi raw halata na wala na sila. Ikaw, anong masasabi mo? Mag-iwan ng mensahe sa baba at huwag kalimutang mag-like and subscribe for more videos.